Magandang hapon po dyan sa inyo sa Pilipinas, mga subscriber. Uh, to all my viewers, silent viewers, maraming salamat pong lahat sa inyo sa suporta na binibigay niyo po sa ating pong munting channel kay Raff Mix T V. For today's video po mga ka-viewers, meron po ako natira na miswa at uh, konting papaya at uh, yun po ang ating pong lulutuin at lalagyan po natin siya ng uh, itlog. Kaya samahan niyo po muli ako ngayon sa kusina para po masimulan na po natin ang aking pong ulamin for today. Ito na po yung mga sangkap na gagamitin ko mga ka-viewers. Gagamit po ako ng uh, luya, ng bawang, ng sibuyas, at uh, meron po ako rito na tatlong nilagang itlog. At uh, lalagyan po natin siya ng uh, miswa. Meron din po ako natira na papaya, ilalagay na din po natin to mga ka-viewers. At uh, maglalagay din po ako ng onion leeks o dahon po ng sibuyas. Siyempre po gagamit po tayo ng mantika, ng asin, ng ground black pepper, at uh, lalagyan ko po ng isang chicken cube. At uh, gagamit din po tayo ng tubig. Kaya simulan ko na po ang ating uh, pagluluto. Magpainit po tayo ng mantika. Lagyan na po natin yung luya. Lagyan na po natin yung bawang. Lagyan din na din po natin yung sibuyas. Lagyan na po natin yung papaya mga ka-viewers. Lagyan na po natin siya ng ground black pepper mga ka-viewers. Lalagay ko na din po yung ano po, yung chicken cubes. Lagyan na po natin siya ng tubig mga ka-viewers.
Yan, okay na po yan. Takpan po muna natin mga ka-viewers at uh, itay lang po natin na maluto po yung pong uh, papaya. Tingnan na natin mga ka-viewers, baka luto na yung papaya. O, pwede na to mga ka-viewers. Lagyan na natin yung itlog mga ka-viewers. Lagyan na rin natin yung miswa. Lutuin lang po natin ng mga ilang minuto po mga ka-viewers. Lagyan natin asin mga ka-viewers. Tikman po natin. Lagyan na po natin yung pong onion leeks natin o yung pong dahon ng sibuyas. Ilagay lang po natin sa mahinang apoy. Yan, halu-haluin lang.
Oh my God! Wow!
Okay na po mga ka-viewers, luto na po ang aking pong ulamin po ngayon. At pwede na po natin pong patayin. At kung bago ko lang po na napadpad po sa aking pong YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Ito na po mga ka-viewers ang ating pong finished product. Ang aking pong ulamin po ngayon, ang miswa na may itlog. To all my subscribers and to all my viewers, shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po muli sa pagsama sa araw na ito sa aking pong pagluluto ng ulam. Bye bye po. Kain po tayo.